Hello guys! It's been a long time, so gusto ko lang i-share na ano, paano ba uh, isang secret para mapabilis na makuha o maabot ay mga gusto. At meron tayong tinatawag na preparing the field. Uh, preparing the field. Example, um, nangangarap ka magkaroon ng, ng, ng sasakyan, ng kotse. Paano isa sa mga preparing the field na pwede mong gawin? Pwede bumili ka ng yung pang-alis ng dust, anong tawag doon? Dust uh, remover, parang ganon. Or, mag-ayos ka na ng garahe. Magpagawa ka na ng garahe. Na garahe nun, doon mo igagarahe yung kotse mo. So, i-prepare mo yung field. I-prepare mo na yung, yung kung saan mo ilalagay yung bagay na yon. Saan mo gagamitin yung mga bagay na yon. So, ano pa? Sa bahay, gusto mo magkabahay, siguro una mong gawin, prepare the field. Magpagawa ka na ng, ano, ng bahay. Magpa-layout ka na, magpa-drawing ka na sa architect ng, ng isang bahay na gusto mo. Ganun. Ganun yung isa sa mga na pwede mong gawin para mas mapabilis yung advance mo. Parang gusto mong umasenso sa business mo. Mag, parang preparing the field, no? Mag, magbukas ka na ng bank account, no? Na, na, na set aside mo doon, na, doon mo ipupunta yung mga kikitain mo. So, yun yung mga examples na para mag-prepare in the field. So, marami pang bagay, no? Marami pang paraan kung paano preparing the field. So, so yun lang. <laughs> Naisip ko lang i-share sa inyo. So, see you uh, tomorrow o sa mga susunod na videos. Thanks for watching. God bless you.